Pira-pirasong pangarap ang pinagtagni-tagni ng mga kababayan nating Aeta sa dalawang barangay sa bayan ng Capas sa lalawigan ng Tarlac. Ang pangarap na umahon at magkaroon ng magaan na buhay ang nagtulak sa ilan na lisanin ang sariling pamayanan at makipagsapalaran sa syudad. Sa tulong ng Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development, pinili nilang bumalik sa kanilang ancestral domain at muling magsimula ng panibagong buhay na may pag-asa na mga sa susunod na araw ay makakaranas ng ginhawa. Alamin natin ang dahilan ng kanilang pakikipagsapalaran sa syudad at kung paano sila naabot ng tulong ng DSWD upang bumalik sa kanilang komunidad at mailayo sa tiyak na kapahamakan sa lansangan. Dito lamang sa Kwento ng Pag-asa at Pagbabago. 14 na beses kaming tumawid ng Bangot River bago nakarating sa Sitio Kawayan, ang lugar kung saan nakatira ang grupo ng mga Aeta sa Capas, Tarlac. Halos inabot din ng 3 oras papunta roon. Hindi ito ang unang beses na nakasalamuha ko ang mga Aeta. Pero ito ang unang beses na nakapunta ako kung saan sila naninirahan.
Mahirap-hirap yung buhay po dito kasi tignan niyo po yung daan namin po, ilog po yan. Ay kung walang sasakyan na makaakyat, wala kami pong pagkain. Kumain na lang po ng kamuting kahoy, kamuting gagapang, at saka saging po ilaga. Ganun po dito eh.
Siya si Totoy Fajardo, isang Aeta sa Sitio Kawayan sa Barangay Maruglo, Capas, Tarlac. Isa siya sa mga saksi sa kapakinabangan ng kalabaw at tulong pinansyal ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng programang Pag-abot.
Ano pong pangunahin ninyong hanap buhay dito?
Namumuso po.
Ah, puso!
Puso po.
Puso ng saging.
Ay, ayan lang po yung ano naman po dito. At saka yung tanim po konting luya, biga, tsaka yung kamuti.
Opo. Opo.
Ayan po yung tanim.
Sa pagbubukid po yung ano niya, pangunahing ano dito.
Pagbabukid.
Gawa sa cogon grass ang kanilang mga tahanan. Pare-pareho ang mga ito, maliban sa mga ilang-ilang bahay doon na may yero.
Simple lang ang kanilang buhay. Nagluluto sila gamit ang mga panggatong na sanga ng punong kahoy o mga uling. Nakapatong naman sa tatlong bato ang kanilang kaldero. Wala rin silang mga pinto na matatawag. Parang bukas para sa lahat ang kanilang mga tahanan. Napansin ko ang mga bata. Marami sa kanila ang may mga sipon at nangangailangan ng wastong nutrisyon. May mga problema din sila sa balat. Marahil ay bunga na rin ng malnutrisyon. Ganito mailalarawan ang buhay ng mga katutubong Aeta. Pero sa kabila nito, nananatiling buhay ang kanilang pagnanais na maging tulad ng anilay mga unat o sa madaling salita, mga nakakaangat na tagabayan. Binisita namin ang komunidad upang kumustahin ang mga benepisyaryo ng Pag-abot Program ng DSWD na pinagkalooban ng kalabaw at tulong pinansyal. Matatandaang ang kalihim mismo ng DSWD ang nag-turnover ng mga ito sa mga benepisyaryo noong Mayo ng taong 2024.
Ang utos sa amin ng ating Pangulo Bongbong Marcos, siguraduhin na ang serbisyo ng DSWD para sa lahat. Wala dapat na naiiwanan. At narinig ho namin nung nagpunta kami dito yung request nyo para sa mga kalabaw, kaya nga inayos ng departamento namin na makabili para sa inyo ng mga kalabaw. 50 yan na kalabaw. So magagamit na ho natin yan. Isa lang to sa maraming marami pang programa na ilulunsad ng DSWD para masigurado na yung kapakanan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga katutubo nating kababayan, ay napapangalagaan. Ang utos ng Pangulo, ang mga ahensya ng pamahalaang nasyonal dapat sa kasuluk-sulukan na lugar ng Pilipinas nararamdaman at nakikita ho nyo.
Tinutulungan ng programa ang mga naninirahan sa lansangan na makauwi sa kani-kanilang tahanan at makapagsimula muli kasama ang kanilang pamilya. Binibigyan sila ng mga kagamitan para sa kanilang hanap buhay, maging ng tulong pinansyal para tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Mahigit 50 Aeta ang nagkaroon ng kanya-kanyang kalabaw at 10,000 piso para gamitin sa pagsasaka. Nakausap ko ang isa sa mga miyembro ng Indigenous People o IP dito sa Tarlac na tagumpay na nakapag-aral at ngayon ay nagsisilbi na bilang kawani ng DSWD Region 3 sa Central Luzon. Ayon sa kanya, isa ito sa kanyang mga adbokasiya. Ang tulungan na mabago ang buhay ng mga IP sa pamamagitan ng edukasyon at itaguyod ang mga programa ng pamahalaan na sumusuporta sa kapakanan ng kanilang sektor.
Nung last year po, doon po nagsimula yung tulong sa community at ito po yung Pag-abot Program. Sila po yung kumbaga rini-reach out po namin sir para ibalik sa lupain ninuno kung saan sila nagmula para makaiwas sila sa panganib Based sa data po namin, umabot na po sila ng 90. Sila po yung nabigyan ng mga kalabaw na kung saan ito po yung magagamit nila para sa paglilinis, pagtatanim. Bilang isang social work, tinitignan din namin yung express need, pero tinitignan din namin base sa aming assessment kung sustainable yung bibigay namin tulong sa kanila para matiyak namin na magagamit nila ng tama ang tulong ng government.
Isang taon na ang nakalipas. Kumusta na kaya sila?
Nung nasa Maynila po kayo, nagtatrabaho din po kayo o ano po? Saan po kayo nakatira dun?
Doon lang sa tulay, sa tabi ng tulay.
Ah, pero mahirap po kasi hindi anong mas maganda pa dito sa inyo, mas safe, ang mas ligtas kayo dito.
Opo, opo. Masip dito naman, ma'am, pero ang tiyan naguguluhan.
Opo. Ah.
<laughs> Ganun lang yun.
Pero hindi po ba kapag kunwari masipag kang magtanim, lagi kang may kakainin?
Opo, pero hindi naman sapat, ma'am.
Pinuntahan namin ang kanyang kalabaw.
Nasaan po yung kalabaw?
Ito po yung sa aming kalabaw na Setso Alwas.
Mm. Alin po diyan? Yan po yung inyo?
Opo.
Ilang taon na po yan? Ayan, yan pong malaki ang inyo?
Oh, ito. Marunong ng pag-araro ito, ma'am.
Yan po yung bigay ng DSWD?
Oo, yun. Ito. Lahat yan, mga yan.
Inilarawan niya sa amin kung gaano kalaking tulong ang ibinibigay ng kanyang kalabaw.
Maganda na ngayon. Dahil may panghila na kaming puso, panghilang kahoy, pagtatanim.
Mm. Mm. Mm.
Ito po yung kalabaw, ma'am, para sa amin, magandang naitulong nila dahil ito na po yung makakatulong sa aming hirap dito sa malapit sa mga Pinatubo.
Mm. Mm.
Ganito rin ang naging kwento ni Naru na naabot din ang tulong ng programa ng DSWD.
Lumuluwas po kami sa Manila.
Mm.
Kasi wala po kaming makakain po sa bundok. Mahirap po yung pagkain po sa bundok eh. Yung naipon namin po doon sa Manila, yung konting pera,
Mm. Opo.
gagamitin namin po doon sa trabaho namin po. Malaking salamat namin sa Oplan Pang-abot. Mas malaki pong tulong nila po sa amin, ang mga katutubo.
Mm.
Binigyan ninyo po yung mga kailangan namin, hindi na po kami babalik sa Manila po.
Mm.
Naniniwala si Naru na ito ay makakatulong sa kanilang pagsulong.
Pangulad sa pamilya.
Mm.
Para yung pamilya po hindi sila gaanong magkakahirap po.
Opo. Ano po bang pangarap ninyo para sa pamilya niyo?
Opo. Yung pangarap ko po yung magpaaral ng anak.
Mm.
Yung buhay mo parang hindi umaangat po yung buhay mo eh. Kapag wala kang napaaral, gusto namin po yung matuto yung mga bata na nag-aral.
Mm. Mm.
Para yung buhay namin po, hindi na po kami nagkakahirap.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Capas na patuloy sila na susuporta sa mga programa ng pamahalaan para sa mga nangangailangan, lalo na para sa kapakanan ng mga katutubong Aeta.
Ang ugat kasi ng problema ng mga katutubo namin is illiteracy. Because of illiteracy, doon nag-uugat lahat yung problema. Yung kultura nila, iba. Kaya medyo nahihirapan kami na magbaba ng mga programa sa kanila. No? Iba kasi yung approach nila sa mga programa. So ang pinapalakas namin ngayon is yung education ng mga bata, mga katutubong bata. Nagtayo kami ng mga halfway houses, nagrenta kami ng mga bahay para yung mga katutubo namin na galing ng bundok, eh meron silang matitirhan pag mag-aaral sila dito sa mga main barrios namin kung saan sila mag-aaral. Naglabas kami ng ordinansa na automatic na scholars ang mga katutubong college students. At meron silang regular supply na bigas at pagkain.
Sa ngayon, malaki ang nagiging pakinabang ng mga katutubong Aeta sa kalabaw na ibinigay sa kanila ng DSWD.
Maganda naman po, madam, na ganun po na ibigay yung kalabaw. Kasi malaking tulong po. Kung napalaki mo po, madam, yan, mas na malaking tulong yan.
At gaya ng naipangako sa kanila ng DSWD, maaasahan nila ang suporta ng ahensya para sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng kanilang kabuhayan.
Talaga, talaga, madam, naman po. Pasalamat naman po sa presidente. At saka sa mga mayor namin po, okay naman po. At saka sa barangay.
Kinabukasan, binisita naman namin ang Barangay Santa Juliana, kung saan naroon ang isa pang grupo ng mga katutubong Aeta. Tinawid namin ang daan papunta sa Sitio Tiaong. Ayon sa aming kasama, dating kampo ng mga Amerikano ang daan na ito na natabunan ng lahar noong pumutok ang Mount Pinatubo taong 1991. Napapaligiran ng bundok ang dinaanan namin at kapansin-pansin ang kulay nito. Puti ang mga buhangin at tila ilog na dinaraanan din ng tubig. Dinatnan namin ang mga Aeta ng Sitio Tiaong na abala sa kag-aararo ng kanilang pagtataniman ng gulay.
Sinubukan ko din ito dahil gusto kong malaman kung gaano ito kahirap.
Ganito, madam, ang pag-araro. Pag tinaas mo kaunti ito, yung kalabaw papalakarin, kusa siyang mag-ano yung lupa.
Apo.
Yan. Madam, ang pag-araro. Kasi madam, mahirap talaga madam ito kasi napapasalamat kami kasi madam ngayon, may kalabaw na kami.
Mahirap po ba ito? <laughs> Kung wala pong kalabaw, mahirap ito. Apo. Mas madali.
Mas madali na kami makapagtrabaho at magtanim.
Laking tulong talaga po ng kalabaw, no?
Oo. Yan, madam.
Tama na po ba to?
<laughs>
<laughs> Tama na po yung ginagawa ko.
Ayan, madam. Oo, tama na yan, madam.
Nakitanim din ako ng luya. Madali lang naman magtanim, pero kung maghapon ka nakayuko, siguradong magiging mabigat din ito. Lalo na kung malawak ang iyong pagtataniman na mag-isa.
Tay, saan po kayo nagtatanim?
Doon po sa kabilang bundok na yan, madam po. Doon po sa kabilang bundok na yan. Kung maglakad ka po dyan, hindi lang po 10 oras yan kasi.
Opo. Pag ako po, pag ako.
Opo.
Pero pag kayo?
Pero kung kami, mga 3 oras.
3 oras. 3 oras niya nilalakad.
Opo. Kada
Kada ilan kayong tanim doon?
maglima po.
Limang?
Tanim.
Ah, sa isang taon po, limang taniman.
Opo. Opo. Kasi yung binhi, iaano na mo po doon para hindi po mamatay.
Opo. Oo. Eh, sino po nagdidilig doon? Wala po, papabayaan niya na lang.
Yung papabayaan po na lang yung ulan po.
Bahala na lang yung ulan.
Kaya napakalaking tulong ng kalabaw para sasakay na lamang sila papunta at pabalik, lalo na at may mabibigat na silang dala.
Ganyan lang po yung buhay namin bilang isang katutubo. Kasi yung mga parang ano namin, pangarap, yung sa loob ng lupain namin, kaya namin mag-survive.
Oo.
Pero dapat yun nga, dapat merong effort.
May support.
Magtanim ka, andun na yung saging, papaya. Kung gusto mong pagkain, pupunta ka lang doon. <laughs>
Sinubukan ko din sumakay ng kalabaw. Alam niyo ba, nung bata pa ako, sumasakay din ako sa sled na hila-hila ng kalabaw. Paragos ang tawag doon ng aking lolo, pero kahoy ito na walang gulong. Dito inilalagay ang mga gamit niya sa bukid o sa bundok man.
Ngayon naman, susubukan nating sumakay dito sa kalabaw. Sandali lang.
Oh, sige, madam.
Baka tayo maano dito.
Hindi. Basta
Mabalian, kalabaw.
Oo. Oh.
Sandali lang, kalabaw.
Ha.
Okay.
Oo.
Sige po. First hand experience ng pagsakay sa kalabaw.
Oo.
Ah, ganito pala yun.
<coughs>
Ikinuwento naman ni Kuya David kung paano sila natulungan ng Pag-abot Program.
Pumunta sa bayan po, na-interview po sila doon, nagtitinda. Ayan po, na ano siguro doon sa ano po, na kalagay ng mga katutubon, talagang wala talagang kabuhayan. Ayan po ang pinagkalooban sa kanila na tinulungan yung asawa ko.
Mas mabilis at magaan kung may kasamang kalabaw sa pagsasaka.
Karaniwan po nag-ano po namin sa kalabaw, yung pag-aararo, tapos po yung pag-akyat, tapos po kung tag-init din po, hindi pwedeng gamitin po din yung kalabaw. Kailangan medyo mayroon pong pahinga din po kasi yung, baka yung kalabaw mapasmado din, kaya bigyan ng pahinga. Parang tao din po yun, madam.
Kaya hindi nakakapagtaka na abot-abot ang pasasalamat ng mga katutubong Aeta sa mga kalabaw na ipinagkaloob sa kanila ng DSWD.
Nagpapasalamat din kami sa Pangulo po kasi sila po yung umantabay po na tumulong po sa mga katutubo at saka mga DSWD po. Sila po yung napakalaking tulong po sa amin, ang mahihirap.
At nag-iwan din sila ng munting kahilingan.
Nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos, sa DSWD po. <laughs> At sana po ay matulungan niyo po ako sa aking sasabihin po sana na ano, yung araro, tapos po yung binhi, yung balsa, kung pwede lang sana po, yan lang po ang hiling ko po sana.
Mas malakas pa sa kalabaw ngayon ang mga natulungan ng Pag-abot Program sa Capas, Tarlac na makabalik sa kani-kanilang sariling komunidad. Abot-abot ang kanilang pasasalamat sa mga kalabaw at tulong pinansyal na ipinagkaloob sa kanila ng programa. Simula ito ng bagong pangarap ng hindi kailangang masadlak sa lansangan. Dito sa Aeta Community, malayo man sa karangyaan ng syudad, ligtas naman silang makakapamuhay katulad ng mga malalakas pang centenarian. Tunay ngang mapapasabi ka ng kalabaw lang ang tumatanda. Isang pagsaludo sa mga katutubong magsasaka na patuloy sa paglaban sa buhay sa kabila ng kanilang katayuan sa lipunan.
At pagpupugay naman sa ating pambansang hayop sa katatagan at lakas para maghatid ng serbisyo sa mga masisipag na Pilipinong magsasaka, umulan man o umaraw. Mabuhay ang mga magsasaka, mabuhay ang agrikultura, at mabuhay ang tahimik na katukatulong nila sa bukid, ang kalabaw. Ako po si Bianca Piedad Tamondong ng DSWD Traditional Media Service na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes po, abangan po ninyo ang panibagong kwento ng pag-asa at pagbabago.